So, hello guys! Welcome back to my channel. So, for today's video, share ko lang po sa inyo guys yung ginawa ko ngayon. So, ayan, nagdagdag po ako ng ipa. So, ayan yung ibang kulay. Yun yung bagong ipa. Hinugasan ko pa kasi, kaya medyo natagalan yung pagdagdag ko. So, meron pa sa labas. Marami pang idadagdag ko sana, pero hindi pa siya natuyo. Madami kasing mga ano guys, parang mga ano yun, ants ba yun? Parang ganun. Ang dami kasi, kaya hinugasan ko muna. Sinabunan ko, nilagyan ko ng Zonrox. So ayan, para din safe yung mga sisiw natin. Kailangan, kung maglagay din tayo ng ipa, kailangan hugasan. Oh, hugasan natin guys para safe. So ayan ang saya-saya nila. Ayan yung bago. Tsaka ito yung luma na. So baka mamayang gabi, magdagdag na naman ako dito ng konti. So ang saya-saya talaga nila sa bagong ipa. Kala nila maraming mga pagkain <laughs> makukuha. Ayan. So dito guys, ay pinatong ko yung tubig nila at saka yung lagyan ng kanilang pagkain para hindi naman siya madumihan. So ganyan din yung pwede yung gawin guys. Kung halimbawa gagamit kayo ng ipa, kailangan nakaangat yung lagayan natin ng tubig. Para malinis siya palagi. So yan guys. So sa ngayon, nakatent ang ating mga sisiw. Tsaka nandito pa sa kwarto. Social talaga ng mga sisiw to eh. Ayan guys. So tuwang-tuwa naman tingnan sila oh. Nakakatuwa pagmasdan. So ano sila lahat? 11. 11 lahat. So sana ay hindi sila magkasakit guys at lalaki sila ng malusog. Yan. So thank you for watching guys. So update lang po ako sa susunod pag 3 weeks na sila. So bye-bye!